Umaga kay ganda! Welcome to my mini vlog! Ngayon pong umaga ay pupunta ulit kami sa aming taniman. Ngayon ay susubukan namin dalhin itong katre ng sa aming taniman ay meron naman kaming mahugpungan o mahigaan man lang.
Hindi namin naikarga ang katre. Kala nyo ba naikarga pero hindi. Baka kasi magiba kasi ang dami namin sakay sa aming tricycle. Baka mahula na kasi yung tricycle namin, kailangan ng palitan. Yun nga lang, may kulang. Walang pampagawa. At fast forward, nakarating na kami sa aming taniman. Wala kaming nadala kundi ang aming mga sarili at ang aming mahiwagang maluto. Makikita nyo dyan ang aming mga maluto. At yan nga pala si tatay. Pagkababa, yung kanya na agad gamit ang hinahanap niya kasi gagawa na agad siya. Kasi ayaw niya ng maraming nasasayang na oras. Yan nga pala ang aking mga kasama, kanya-kanya na silang halwat ng mga gamit para makapagsimula na agad sa aming mga kanya-kanyang dapat gawin. Yan nga pala mga biyanan ko, kapatid ko at asawa ko ang lagi namin kasama. Diyan makikita nyo ang aming mahiwagang maluto. Tananan! Mahiwagang maluto. May fried chicken. Ngayon ay nagpunta na ako sa aming taniman para tingnan ang aming mga tanim. At ngayon ituturo ko naman sa inyo ang tamang pagkakabit ng mga kawayan na magsisilbing kabagan o patibay na rin sa aming balag. Yan nga pala mga kawayan. Ngayon, ipinakikita ko sa inyo ang tamang pagkakabit ng mga kalbang sa tolda. Dahil hindi ko masyado ma-demonstrate, yung asawa ko na magpapakita sa inyo ng tamang paglalagay ng kalbang sa tolda. Mga una ay isuksok-suksukin nyo muna ang butas. Pangalawa ay sukatin nyo kung hanggang saan dapat ang taas ng tolda. Ngayon naman ay hawakan ang dalawang tolda para pantay. Tingnan kung pantay at ang tama ng taas ay dapat siguradong tama. Oo nga pala, nasa sayo na kung gaano kataas para hindi ka mahirapan maglagay ng kabagan. Kami nga lang pala lahat ang nagkakabit niyan. Kasi nga masyado pang lalaki ang kapital kung uupa pa kami. Kayang-kaya naman namin lahat trabahuhin.
Nakita nyo? Diba? Nakaganan na siya. Nakalock na yan. Matibay na po yan. Adjust mo lang ng konti kung medyo hindi pantay. At kung pantay na, ayos na. Lipat ka naman sa kabila kasi lahat ng kawayan iyan ilalagay namin sa tolda para magsilbing tumibay, tumibay. Dito nga pala, paulit-ulit lang ang gagawin kaya naman pinas forward ko na kasi kung bibidyohan ko pa lahat yan, aabutin tayo ng mahabang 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 oras. Kaya naman pinabilis ko na lahat dahil malapit na magtanghalian. Dito naman ay kumakain na kami. Yung nga palang anak ko, tuwang-tuwa sa camera, magpapabalik-balik pa siya. Nauna na nga palang kumain yung asawa ko at yung aking tatay. Kaming apat lang dyan ang sabay-sabay kumain. Ang ulam nga pala namin dyan ay bikang. Hindi ko na naipakita sa inyo guys. Yan, dinakot ko na ang kanin. Masarap na sarap kami dyan kumain. Yan nga pala yung bikang hawak-hawak ko na. Totoo lang guys, kahit anong kainin mo, masaya at masarap kapag sama-sama kayong kumakain. Kasi naman sa pagkikinag-iisang kumakain, eh, kahit ano pang ulam mo, eh, hindi naman masarap kainin. Eh, kami ngayon nandito lang sa damuhan kumakain, eh. Sarap na sarap kami ditong kumain kahit ano bang aming nakahain sa amin. Ika nga, kung hindi mo naman gustong kasama mo pag ika'y nakain, di baliwala din kung ano talagang kinakain mo. Eh, hindi naman masayang kumain pagka hindi naman mo gustong iyong kasamang kumain. Eh, kaya nga, kahit ano na lang pagkain, eh, masaya pa rin kami. Nagpapasalamat kami sa Panginoon sa araw-araw at kami may kinakain pa rin. Pagod man o hindi. Matapos namin kumain, eh, nagkanya-kanya na kami pagpag ng aming mga pwesto. Kasi dyan din kami tutulog at mamamahinga. Kasi nga wala pa rin po kaming mahihigang maayos. Pero kere lang, sanay naman kami. Panlaban yarn. Matapos namin matulog diyan, hindi ko na nga pala nabidyohan ang pagtulog namin. Ngayon namang hapon, nagsimula na ulit kami magtrabaho. Diyan nga pala, eh, kung anong ginawa namin ng umaga, ay ganun lang uli. Paulit-ulit lang. Sinusuklot ang mga kawayan, binibitinan ko pa para bumaon eh. Diyan nga pala, alas 5 na ng hapon pero liwanag pa rin. Maya-maya lang ay matatapos na rin namin yan. Dahil kami ay nagtulong-tulong lahat. Para sa pangarap kami magtutulong-tulong. Hanggang sa susunod uli!